From this to this. Hello mga kaina ko at kaina nyo rin. Nakita ko nga lang din to sa F B at naisip ko na kaya ko rin siyang gawin. Dahil nabulok na nga yung kahoy na cabinet namin dyan sa baba dahil lagi nababasa. Gusto ko sana yung aluminum. Eh nag-canvas ako, nasa twenty thousand yung halaga niya. So medyo pricey. <laughs> Eh kuripot ang kainan nyo. So D I Y na lang ulit. At inabot lang ng two thousand three hundred pesos yung nagastos ko dyan. Hindi kasama yung pintura kasi matagal ko nang stock yan. Pininturahan ko lang yung loob para hindi siya pangit tingnan pag binuksan ko yung sliding cabinet ko. Ito naman yung P V C molding, yung pinaglalagyan ng mga wire para matago yung wire. Ayan, may takip siya, tatanggalin mo yung takip niya. At sa hardware ko nga lang yan nabili, at sabi nga ng tindera is one half yung size niyan. And hindi na nga ako nagbutas dyan, gumamit lang ako ng no more nails kasi madikit naman siya. And bago nyo idikit yung P V C molding na yan o yung pag-i-slidean ng cabinet, kailangan flat yung surface nung ilalim ng lababo ninyo. Kasi pag bako-bako siya or hindi pantay, hindi mag-i-slide yung cabinet. Yung akin kasi hindi talaga yung pantay-pantay. Sinemento ko muna yan bago ko siya pinturahan at idikit yung P V C molding. At baka magtanong kayo saan ko nabili yung P V C ceiling panel ko. Sa online ko po binili. Ayan, ito yung shop na yon. Pag bumili kayo ng P V C, bumili rin kayo ng end cap. Kailangan nyo rin yun. End cap yun yung nasa gilid nung sliding. Para hindi makita yung mga pinagputulan, yung mga pinakagilid, ganun. Maganda siyang tingnan. Ayan, nandikit ko na po. Tapos ang ginawa ko dito sa taas, itong side na to, ayan, may isang side dito na hindi, makikita mo hindi pantay, ayan o. Maliit to, ito yung normal. Ito kasi ang nilagay ko dyan, yung takip nito. Pag nabi-, may nabibili kasi yan, pag nabili mo yan, may takip ng kasama yan, ganyan. So, tinatanggal, imbis na masira, ayun yung mga takip, oh. Ayan yung mga takip. So, ang ginawa ko, nilagay ko siya dito. Para saan? Para mapasok ko yung itong panel. Ito, para mapasok ko itong panel na to. Tingnan nyo. Naisip ko kasi paano ko siya ipapasok. So, una sa baba. Ayan. O, dahil maliit yung taas na yan, ayan, sinakto ko siya sa sukat ng panel. O, usog mo siyang ganyan. O, di ba? See? O, you see? O, ganon. Di ba? Yun ang purpose niya para matatanggal mo siya. Okay? Ayan, tapos, mga kaina, ito yung edge. Ayan, nabibili rin po yan. End cap po ang tawag yata dito, end cap. So, unahin natin yung end cap, ilalagay ko dito. Sa pinut-, pinutol ko to kasi sin-, sinakto ko lang yung sukat dito sa kabila. Lalagay natin yung end cap.
Ayan, ganyan. Hmm. Ayun, pasok natin. Ganyan ang mangyayari dyan. Oh. Okay. Tapos ito. Ganyan. At yung end cap, dapat kada sliding door, kabilaan meron siya. Ayan, nadikit na natin to. Ang end cap dito. Ito naman ngayon ilalagay natin yung holder. Butas natin. Ayan siya, butas na siya. Ano ba? Ito. Ikakabit mo lang. Ayan. Ayan na. Ayan. Ayan, and then, and then, and then. I-scotch tape mo na lang ito sa likod para di matatanggal. Ayan mga kaina, okay na sana siya. Ang problema, may hiwang. Kasi may nakaharang. So ang gagawin ko, puputulin ko dito. Puputulin ko lang yan para mausog to. Alright? Ay dahil kulang na rin, dadagdagan ko. Papalitan ko to. Alright? Patapos na ako. Lalagyan ko na lang siya ng vent dito, dalawa. Kasi ito yung gasol eh. Ayan. And this is the finished product! Oh my God, I'm so proud of myself. <laughs>
Good job!
Kung kayo ay nagtitipid katulad ko mga kaina, gawin nyo na rin to. Grabe, sobrang ganda. At sobrang laki ng tipid. <laughs> Hindi siya mukhang tinipid kasi mukha siyang shala-shala. <laughs> Ayun lang. Bye!